na no? naman ka asa magagikan nakigaway man ka hoy kami now ka naunsa na unsa na nimong liog pangitag away makakapundo sikag salaag sige magkagsalaag ha unsa na ka wala na nay kayo na nawong na unsa na nimong tilan hiring waka oi hmm. nandang na nandang na ako kung sama ka oi bungol bungol ka bungol min min Ang kami Gutom kami đưa tôm cả ai đeo cái ủng hộ cái cả